Ayan mga idol, ayan, tingnan niyo po ang ating uh, big girl. Ayan, natupi siya sa mga damit ng kapatid niya. Ayan po mga idol. At ayan po mga idol, habang nagtutupi po yung mga ate niya, napupulit naman po itong dalawang mga bulilit ko. Ayan. Habang nagtutupi ang ate niya, ayan naman po ang ginawa ng dalawa. Ayan. Naghaharutan yan mga idol. Ayan, patuloy lang ang ate, nagtupi. At yung dalawa naman, ayan, ayan. Ayan ang ginagawa, oh. Diba? Ayan ang ginagawa sa dalawa habang nagtutupi yung ate nila. Ayan ang ginawa ng dalawa kong bulilit. Ang kukulit, diba? Ang delikot. Super. Ang mga hyper nitong mga dalawa na to. Ayan, patuloy pa rin si ating magtupi sa mga damit nila dahil ito po ay nagkandalukot-lukot lang po mga idol. Tapos habang nagtutupi si ate, patuloy din itong naghaharutan ang dalawa. Ayan, tawa naman tawa tong isa. Mm. Bulilit ng babae. Tingnan naman yung isa, o tingnan nyo. Gulong ng gulong lang sila, mga idol. Nakakatuwa po sila mga idol. Gulong ng gulong lang, walang pakialam sa mundo. Ayan. O, diba mga idol, ang gagaling po nila. Ang cute-cute po tingnan habang naghaharutan. Ayan. Ay, oh, diba? O, tingnan mo.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Nagkanda. Umod-umod na lang mga idol. Ayan, o. Ala, sige. Ang kukulit yung dalawa. Ayan, hanggang dito.